Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Kumusta mga kaibigan? Welcome muli sa ating channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang panaginip na maraming nagtatanong. Ano nga ba ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng kulay itim na tuta? Kung ikaw ay nagising na may kakaibang pakiramdam matapos mapanaginipan ang isang itim na tuta, baka may gustong ipahiwatig ang iyong subconscious o ang espiritual sa'yo. Kaya manatili ka lang hanggang dulo dahil malalaman natin kung ito ba ay babala, proteksyon o simbolo ng pagbabago. Sa mundo ng panaginip, ang tuta ay karaniwang kumakatawan sa katapatan, pagmamahal at proteksyon. Ito ay simbolo ng isang bagong simula, bagong pagkakaibigan, bagong emosyon o bagong yugto ng buhay. Ngunit kapag ang tuta ay kulay itim, nag-iiba ang kahulugan nito dahil ang itim sa espiritual na mundo uh, ay madalas na konektado sa misteryo, lihim o mga bagay na hindi pa natin nauunawaan. Ang panaginip ng itim na tuta ay may dalawang pangunahing interpretasyon, positibo at negatibo, depende sa naramdaman mo sa panaginip. Ito ay simbolo ng proteksyon at katapatan mula sa isang tao o espiritu sa iyong paligid. Ito ay tanda na may guardian spirit o enerhiya na nagbabantay sa iyo kahit hindi mo alam. Ibig sabihin, kahit dumadaan ka sa madilim na panahon, mayroong gabay na nagmamasid sa iyo. Ito ay maaring babala. Ang ganitong panaginip ay maaring nagpapahiwatig na may taong hindi totoo sa paligid mo o may enerhiyang negatibo na kailangan mong iwasan. Pwede rin itong palatandaan ng takot, selos o galit na matagal mo nang kinikimkim. Sa mas malalim na pananaw, ang itim na tuta ay simbolo ng shadow side mo, ang bahagi ng iyong sarili na tinatago mo, gaya ng lungkot, takot o guilt. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala ng iyong sarili. Harapin mo ang iyong takot dahil doon mo matatagpuan ang iyong lakas. Kapag niyakap mo ang bahaging iyon ng sarili mo, nagsisimula kang maghilom at umusbong bilang isang mas malakas at matatag na tao. Kung ikaw ay may karelasyon, ang itim na tuta sa panaginip ay nagpapahiwatig ng selos o pagtatago ng emosyon. Pero kung single ka, ito ay senyales ng bagong tao na papasok sa buhay mo, isang taong tahimik, misteryoso, pero tapat. Huwag katakutan ng dilim, dahil minsan doon nagsisimula ang liwanag. Ang itim na tuta ay hindi laging masama. Minsan, ito ay proteksyon sa gitna ng panganib o paalala na huwag kang basta-basta magtiwala sa lahat.
Kaya kapag napanaginipan mo ito, magdasal, magpasalamat at pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang dream interpretations at spiritual meanings gaya nito. Ito si Vil, nagsasabing, sa bawat panaginip may nakatagong mensahe. Pakinggan mo ito. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng mga panaginip.